Update na naman tayo, Lodi, sa ating maliit na babuyan dito sa ating lugar. Ito naman ating pakita ngayon, may bago tayo na linipat natin sa ating farrowing pen kasi malapit na manganak. So itong yung dalawa. Ito naka ano to, naka-schedule to sa December twelve. Kasabay silang dalawa. Dalawa ito. Yan. Ito yung isa. Bali sabay sila na sabay sila ng araw na sa kanilang pag-iyay namin. Ito. Tapos mas malaki ang tiyan nitong isa. Tapos ito, hindi natin alam kasi hindi to tumaba yung baboy na to. Uh, yayat pa rin kahit buntis. Yan. Bali sabay sila sa Pizza twelve sa December. Yan. Kanya tapos yung ating pinalaki na kapalit sa ating mga inahin dito. Ito yung ating gagawing inahin. Ito, uh, ano na to, dalawang buwan na mahigit to. Mula na nilagaan natin. Yan. P I C yan. Yun ang maganda naman sa ating paningin. Iwan ko lang kaya kung ano mang yari pag lumaki ito. Kasi pag si yung P I C pag lumaki na, parang hindi na pwede gawing inahin kasi lumalaki yung mga ano nila, mga hita. At tapos yung tiyan lumiit. Ito hindi pa naman nagbago. Uh, maganda pa rin, gaya pa rin sa yung maliit pa siya. Pinili natin to. Tapos ito na baboy na to, uh, dalawang beses na to nanganak. Bali ngayon pangatlo. At saka ito rin, dalawang beses na rin to. Pangatlo na rin pag ano to, pag manganak na sila. Uh, yan mga baboy natin dito. Uh, ito yung ating inaabangan ngayong buwan na to. Tapos yung ano dito, ito sila, buntis din ito, pero mga ano pa to sila, mga dalawang buwan pa lang siguro. Ah, ito.
May isa dito na hindi na hindi buntis. Kasi hindi pa natin na A I. Kasi parang nagkasakit ito ng U T I. U T I ito. Ginamot natin to. Ang tagal na na ano, nalinis yung matris niya. Kasi parating may lumabas na yung mga puti-puti ba. Ayan. Parang yung baboy natin hindi umabot sa ano ah. Nagsign na mga anak. Ito. Ngayon ko lang napansin. Anong petsa ba ngayon? Ah, nine. Baka mag-advance ito kasi ano, yung paa niya nakita ko parang ano na, kinakaskas na niya. Ayan, iwan ko lang ngayong araw na to, baka oh, tingnan mo, nag-iba yung behavior. <laughs> Babantayan ko kasi ngayon, baka baka, baka nag-advance to kasi nuwebe ngayon, baka kasi yung petsa nuwebe, yung ang araw na one hundred sixteen days, baka ano to, baka manganak to ng one hundred thirteen, pwede naman. Kasi yung baboy na umpisa manganak, ano, pwede na siya manganak sa one hundred twelve to sixteen. Karamihan dito kasi one hundred sixteen talaga. So nag-iba ng behavior, baka ano na to ngayong araw na to, baka manganak na to. Kita naman natin, kinakaskas yung paa kanina, hindi natin nakuha ng video. Hindi natin nakuha ng video kasi patalikod tayo. Baka ito na. Tingnan na natin. Ah. Parang ano siya, hindi siya mapakali.